Ay, so ito na yung nagawa nating una. Ayan. Ah. Tal mahilig tayo sa tinapa. Kaya naman palang gawin ng sa bahay lang guys, homemade. Ayun. Diba? Oh.
Ayan guys, for today's video nga ay tuturuan ko kayong gumawa ng uh, homemade na tinapa. At uh, para malaman nyo rin yung sekreto ng uh, paggawa natin ng tinapa, para alam nyo na rin kung paano gumawa ng tinapa. Kaya ayan, ang ginawa nating tinapa ngayon sa araw na ito ay ang galunggong. At binabad nga natin dyan sa ating uh, uh, binabaran na yan ng apat na oras uh, with asin. Depende po sa pagtimpla nyo ng asin kung uh, medyo maalat-alat konti o ano, pero katamtaman lang yun po yung ating pagtimpla. At mamaya ise-set aside natin po doon sa lagayan natin na yon. At ito naman po yung ating steamer na gagamitin uh, sa pag-smoke po mamaya. At meron din po tayo ditong uh, mga asukal at uh, meron din po tayo ditong green tea. Ayan, ayan po yung ating gagamitin sa pag-smoke. Pero pwede rin po kayong gumamit dito ng bigas kung gusto nyo. Pero ito lang po yung aking ginagamit, ang green tea at saka yung pong ating uh, uh, pulang asukal. Ayan po yung gagamitin natin. At uh, yung panukat po natin na yon ay kalahati lang po yung dapat na isukat natin dyan. Then mamaya lalagyan po natin ng foil dito sa ilalim ng uh, ating uh, ano, uh, steamer. Pero ang una po natin gagawin dyan ay uh, syempre i-steam muna natin yung ating uh, galunggong dito sa ating uh, steamer at uh, saka po natin siya i-smoke. Kaya ayun, panoorin nyo po yung buong video hanggang po sa matapos para alam nyo po yung step by step ng pagluluto ng napakasarap na tinapa. At uh, syempre homemade ay gawa natin, kaya talagang alam natin kung paano natin ginawa at saka alam natin yung sarili nating panlasa. At dito na nga yung first step natin ay syempre inilagay muna natin dito sa ating, ilalagay muna natin dito sa ating steamer. At yan pong steamer natin ay nilagyan natin ng tubig sa ilalim. At saka dito po sa steamer na to ay papahiran po natin ng mantika bago natin ilagay yung isda para po hindi siya dumikit dyan sa ating uh, steamer yung isda po na ating ilalagay. At uh, ayan po, binili lang po namin yan, kaya kailangan nyo pong bumili ng steamer na ganito. At ito po ulit, inuulit ko, may foil po tayo na gagamitin dito. Hanggat maaari medyo kapalan nyo po yung foil nyo kahit na tatlo o apat na uh, sheets para hindi po siya ga, uh, masunog dun sa ilalim yung uh, palayok natin o yung ating steamer. Tapos ito po, yan, set aside natin po ito dito sa ating uh, salaan para mawala po yung excess na tubig ng ating uh, galunggong.
Ayan po yung ating uh, gagawin. At uh, since, uh, since na gumagawa kami ni Missus ng ganito, pansarili namin at ini-stock namin sa freezer, kaya ayan, napakalaking bagay po kasi ito. Uh, bilang uh, tayong mga Pinoy ay mahilig po tayo sa mga tuyo, tinapa, ganyan, ay uh, madali lang po naman gumawa. Bakit hindi natin kayang gawin kasi napakamahal po ito sa uh, market at saka sa pa, ano po, sa bilihan uh, dun sa Christchurch dito po sa amin sa New Zealand. At yan, dahan-dahan lang po natin ilalagay dito bago natin siya i-steam. At uh, dito nga ay uh, uh, pwede nyo naman pong ilagay uh, minsanan yung kung ilang piraso yung inyo pong ititinapa. Pero sa akin ay uh, ganito lang po ginawa ko. Uh, isang layer lang po siya, hindi ko po siya pinatungan uh, para mas makinis po yung uh, balat ng ating isda pagka po ay inano natin, uh, in-steam natin. At yan nga po. At dito nga po sa parting ito, ayan. At sa pag-steam nga pala natin ay dapat fifteen minutes lang para hindi po siya ma-overcook yung isda kasi i-smoke pa natin siya. Ay uh, naglagay po tayo ng uh, foil dyan sa ilalim po ng ating steamer. At uh, dyan po natin ilalagay yung tea at saka yung asukal. Yan, naglagay po tayo ng limang pirasong tea. Pwede nyo pong gawing anim. At uh, ayan po yung ating asukal, isang uh, cup po o kalahati ng cup, depende po sa inyo. Pero pag sa ganito po ay uh, para sa akin ay kalahating cup lang ng asukal ay pwede na po. Tapos eh, ilagay nyo lang po sa number five o medium uh, heat yung inyo pong uh, kalan hanggang uh, ano po siya maluto. At tingnan-tingnan nyo lang po, uh, dito po ay inabot ako ng thirty to forty-five minutes po ata. Uh, pinagbabalik-baliktad ko lang. Uh, itong nasa ilalim na to ay uh, pagka fifteen minutes ay ilagay nyo naman po dun sa Uh, taas, parang ganun, pagbalik-balik rin nyo po siya para pantay po yung pagka-smoke niya. Ayun po yung ating ginawa dito. Actually hindi naman po tayo pa gumagawa lagi, nga pakalawa ko pa lang pong ginawa ito, pero napakasarap, nag-click po yung ating ginawa nung una kaya gumawa po tayo ulit. At yan po, tingnan nyo, ayan, nasa fifteen minutes po ito at uh, umuusok-usok na siya. Then ayan po, tingnan nyo. Ayan, oh, tinapang tinapa na po siya, fifteen minutes pa lang po yan. At uh, wag niyo pong ganong lutuin ng matagal na matagal kasi na-steam naman na po ito. Basta importante ma-smoke po siya. Uh, kumapit po yung lasa ng ating asukal at saka tea dyan sa ating isda. Then ayan na po yung homemade natin na tinapa. Ayan, at nag-umpisa na nga po tayo dito na uh, mag-repack. Ayan, at uh, syempre mayroon po tayong ditong uh, gagamitin na yung ating uh, uh, vacuum sealer machine. At napaka-handy po talagang gamitin ito. Ito po yung ginagamit natin sa pag-stock ng ating mga gulay. Kaya ayan po, at dito nga ay nag-cutting muna tayo ng ating paglalagyan para sa ating uh, tinapa na i-stock.
At uh, nakakuha po kasi kami ng uh, tinapa doon sa market na galunggong, uh, gagawin tinapa na galunggong kako sana ay kaya po gumawa tayo. Kaya napakalaking uh, tulong po kasi ito sa atin. Uh, halimbawa na syempre alam nyo naman mahilig tayo sa tinapa sa pang-almusal. Ayan po yung uh, unang ginawa ko, tingnan nyo naman oh. Talagang uh, parang yung binebenta po doon sa ano <laughs> sa merkado, di po ba? Yung mga taga New Zealand, alam nyo na magkano yung isang ganito, nasa seventeen dollars yata o eighteen dollars ganun. Kung di ako nagkakamali yung isang supot na ganito. Eh ito magkano lang po yung uh, uh, galunggong kung bibilhin mo isang kilo. Eh syempre gawin mo na nga lang ganito para makatipid-tipid na. Tapos eh syempre alakatam, alam pa natin kung ano yung ating panlasa. Actually ay pwede po nating inegosyo to sa yung ganitong uh, paggawa ng ganito kasi yung iba natin mga kababayan minsan ay syempre wala na rin time sila para gumawa. Eh kung tayo yung may time, di po ba? At uh, <laughs> marami nga naman nag-o-order na nga na naman nito guys, pero syempre pang sa atin lang po pang stock, pero pwede naman po tayong gumawa nito. Depende po kay Missus kung uh, uh, gusto niya magnegosyo ng ganito at ibenta rin sa ating mga kaibigan o sa mga malalapit lang dito sa amin. At uh, ito pong vacuum sealer natin ay laking tulong po sa amin to talaga uh, sa pag-i-stock ng aming uh, mga gulay-gulay at saka yung ganito. Syempre tignan nyo naman oh, yung ating ginagawa ay uh, napakalaking tulong nitong vacuum sealer natin. Uh, binili lang po natin ito uh, nung nakasale at uh, yung vacuum sealer po natin na to ay uh, syempre hindi po siya pang heavy duty. Uh, pang ano lang po ito, pang uh, gamit-gamit lang na personal use. Kaya ayun, napakasarap lang talaga na syempre ay marunong tayong gumawa ng paraan para makatipid-tipid tayo at uh, tingnan nyo naman, lalo na mahilig tayo nga sa tinapa. Ito naman yung pangalawa nating salang, ayan. At uh, dito nga sa pangalawa nating salang ay uh, naglagay ulit tayo uli dito sa ating plastic bag. Ayan guys. Ayun, at uh, sa mga kapwa ko mga Pilipino nandito sa New Zealand o dumadanas ng uh, malalamig na bansa na mahal yung uh, uh, cost of living or mahal yung mga ganitong bagay sa inyo, ay pwede po kayong gumawa nito, lalo na dito sa New Zealand. Ay alam niyo naman na uh, New Zealand is uh, napakalayo, very isolated country kumbaga. Kaya medyo mahal po ang importation ng mga produkto na syempre galing Pinas or galing pa sa mga ibang uh, bansa. Kaya yun, kung uh, napanood mo itong video to, kung saan umabot itong video natin na to, ay pa-comment naman po at uh, isa-shoutout ko kayo sa susunod na video ko. Kaya ayun, sana nakatulong po yung video natin ito, mga tips. God bless.